Hello mga ka-super. July 1 na. First day of the month na. Half of the year na tayo, no? So, ayun. Ako ay gogora pa Puregold dahil nga sa Hakot Everyone. Ano na nga eh. Late na nga kasi 2:20 p.m. na. Naka-break time pa rin tayo. So aligaga na kasi nga. Hindi na ako makakapabalik ng 3 o'clock dahil nga kulang na tayo sa oras. Sa dami ng ating iniintindi sa buhay, no? Nakakaloka. Haggard na si Madam. Super haggard na talaga si Madam. Alam niyo yung tipong ang dami natin iniintindi, pati kapitbahay, iniintindi na rin natin yung kanilang Shopee Lazada. Diba? Nakakaloka. So at ito pa, wala pa kaming internet. Nawala na naman kami ng internet connection. Oy, alam niyo naman internet is life. Tapos nawawala pa, no? Pending lahat, syempre mga GCash, so nagpa-load na lang tayo, napakabagal. Tapos yung printing business natin, hindi tayo makapag-proceed dahil nga ano, walang internet, diba? Ano yun?
Ano nakasahin yung ano?
Ah, diba? Nakita lang ako ng tao sa labas. Pero naka-close sign ako, no? Kasi nga naka-break time tayo bumili. So, nakabenta pa din tayo. Basta may tao sa loob. So, si Indoy nasa loob. Sabi ko, kung kaya niya mag-open ng 3 para lang may ano. Kasi sabi ko, hindi ko lang pinipilit mag-open pag kaya lang niya. Tapos, pinapaantay ko kasi si Ice Cube. Hindi pa dumadating. Sabado pa naman ngayon, no? So, siya. <laughs> Yan, nakakaloka talaga ang buhay natin, no? Sabi ko nga sa wall ko sa Facebook page, sabi ko, sino kaya relate, no? Yung ang dami-dami mo iniintindi sa buhay, pero ni isa wala nag-iintindi sa'yo, di ba? <laughs> Saklap besh, mare, shoota mare, no? Intindi mo ang mundo, sa'yo wala, di ba? <laughs> Parang gusto ko na lang mag-stay sa Mars, di ba? Nakakaloka. Siyempre, sasabihin ng mga ka-super ko, laban lang, madam. O, ano pa nga ba? Hindi lumaban. Wala naman tayong choice, di ba? O siya, tara ko ng Puregold. Tapos, magpipick lang ako dun. Ipapadeliver ko na lang kasi wala na nga akong oras. Tapos, pupunta pa kami dun sa aming internet provider. Nakakaloka. Dami nating hana sa buhay. O siya, babay muna. See you when I see you. Haggard na si Mon. Na kami ng dalawang trolley ni Ate S. Para mabilis. Ayan. Doon kami sa mga laundry. Ayan yung kanilang mga participating items. Wow, laundry, dishwashing. Wala na tayo. Ayan, umpisa natin dito sa mga downy. Tatluhan, dalawahan, at isahan.
Dampot na lang to ng dampot. Ito mga ka-super. Hindi naman tayo masyado maghakot. <laughs> Wala tayong paglagyan, no? Dahan-dahan lang tayo. Medyo heavy din ang mga laundry items. Meron tayo dito mga malalaki din. Malalaki. Tsaka ito mga Joy na malalaki. Zonrox, kunti lang kasi meron tayong supplier ng Zonrox. Yan. Dadagdagan na lang natin ng mga hindi participating items. Yan. Okay, so papadeliver na lang natin to. Naka-super. Okay na siguro to. Nilagyan ko na ng mga hindi participating items. Oh. So, 2 cart yan. Papadeliver na lang natin. Tapos, meron din tayong order na 1 sack of Ariel na 6 plus 1. Ariel na Sunrise. Yan. Okay, so uwi na kami. Hindi ko na nilagyan ng mga food. Saka na lang ulit para hindi maghalo-halo. Mga non-food muna ito. Endorse ko na to sa Apar. Ayan yung atin. 1, 2, tsaka yung endorse ko na sa kanila. Yan. Yan. Tsaka itong Ariel. Sunrise. Sunrise Fresh. 6 plus 1 to. Dito kami sa Jollibee. Kasi sa taas yung aming internet provider. Wala kasi kami internet. So, ano daw, naka network down. So, mamaya pa daw 8 p.m. ang balik. So, napa-Jollibee tuloy kami. Mix and match lang. Waiting pa kami sa french fries, kaya kakain na kami kasi gutom na ako. Kaysa magantay. Yan. Kain muna tayo sa pato. Run out mga ka-super. May mumo na si Madam ST. Brown out tayo. Brown out sa Rosejam Store. Buti na lang meron tayong super solar. Dalawang gandun. Oh, may liwanag pa rin ang Rosejam Store. Andito Tito Permingming. Ah, <laughs> run out. Run out. Bigla nag-brown out. Tinanggal ko yung mga saksak ng ating mga ref kasi bigla na naman. Kanina nag-blink-blink na patay sindi, patay sindi. Kaya tinanggal ko baka masira yung ating mga super ref, no? So mainit. Nakakaloka. Ay, yung ating rechargeable. Ay, meron kaming rechargeable electric fan tsaka light. Huwag kayo. Wait lang. Kunin ko. Ah, sino nagsabi maiinitan si Madam ST? Ah, meron tayong super, super electric fan with ilaw pa. Pwede pa mag-charge dito. Ito ay rechargeable. Buti na lang na i-charge din kanina. Ginagamit namin to ng normal na electric fan. Nakasaksak lang kasi pwede AC, DC siya. So, ayan oh, lamig. Pero wag kong <laughs> medyo gamitin. Baka mamaya pagtulog namin hindi pa rin bumalik yung kuryente. Wala kaming gagamitin ni Ate ST. Pay, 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 pay kami. So, ngayon, magtiis muna kami sa pay, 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 pay. Reserve muna natin mamaya to Ate ST. Oh. So, may ilaw, liwanag o LED. Tapos, ito yung solar. Time check tayo ay 9:30 na. Ako ay kasalukuyan nagbibilang lang. Nak, ipasok mo na yung pera. Nagbibilang-bilang na ako biglang.
Nawala ng ilaw, nakakaloka. May ba-vlog pa nga ako, magba-vlog pa sana ako habang nagbibilang-bilang. Eh, bigla naman nawala ng ilaw. O, yun, oh. Naputulan ng Meralco lahat. <laughs> Mga bahay dito kasi lahat ngayon walang ilaw. Hindi ko alam sa ibang lugar. Lagot! Naku, pag wala pa naman ilaw, wala rin tubig. Ano ba yan? Nakakaloka. So, may bibili pa ata. Nagsara na ako ng gate kasi dito na lang sa window na. Kasi alam na deals, pag run out. Alin? Pa-load daw. Okay? So, yun muna ang check. Mamaya na lang pag umilaw ulit. Bye-bye! Ito na. Dineliver na nila yung ating hinakot kahapon. Hakot everyone sa Puregold. Yun si Kuya. Kaso Kuya, nadiretso ko dito sa loob kasi medyo madami-dami pala ito. 14 boxes. Isang sako ng Ariel. Yan. Ayun pa yung iba. Oh.
10, 12. Parang yan natin tatlong push na, ma'am.
<laughs> Ang dami pala nito. Dampot lang ako ng dampot doon eh. Pina-COD ko na lang kasi para hindi ako magbuhat. Ayan na lang. Yan na. Meron pa dito sa labas.
Ma'am, okay na po.
Okay. Ayun sila, oh. Puregold. Nakakaloka. Maliligo na sana ako. Bigla silang dumating. Di pa tuloy ako nakaligo. 3 p.m. na. Tapos ng break time, di pa ako nakakaligo. <laughs> Ang dami-dami din pala itong aking nahakot kahapon sa Puregold. Hakot everyone. So, yun pa sila, ano, binigyan ko ng soft drinks. Papahinga pa. Ayan, meron pa tayo doon dalawang box. Chichirya to, tsaka yung mga Yakult. Eh, malamang sa alamang, matatagalan ko pa yung buksan. Kasi <laughs> mga non-food naman yan, madami-dami din, no? So, hindi ko lang sure kung mai-haul ko pa sa inyo yan. So, dyan muna yan. So, ito yung ating resibo. So, sabihin ko sa inyo kung magkano total at saka magkano yung na-discount natin, okay? Ayan. So, ito ang total ay 20,562.75. Yung total discount natin na 10% off sa mga participating items ay 2,862.78. Di ba? Nawala ang pagod ko dyan, ah. Total na lang na binayaran ko ay 17,700. O, di ba? Laki din na discount ko, ah. Kahit hindi na ako yung talagang todo hakot doon. Parang nagdadampot na lang ako nun. Kasi lakas ng loob ko sa mga non-food kasi talagang basic needs yan, fast moving, at saka hindi ganun na expired agad-agad, diba? O, yan. Diba? Okay, ayan o. 13 boxes, 1 box, 1 sack. Yung isang sako ng Ariel. Okay, so maligo muna si Madam. Diyos mio, Marimar. Hagarda Versosa na. Time check tayo ay 3 p.m. Diyan pa sila. Yan. Sabi pa, Inday, maligo muna ako. Tao muna siya kahit 30 minutes lang. Oh, nakakaloka. Ayun. Okay?